Hey guys, Chinoy Vlogger. Actually guys, itong huli, napag-isipang bumili nito. Nakita ko lang to sa online. Mga online apps. Ayun, may bottle siya. Pero, actually, ayan, Red Horse and sa San Mig Light. Bakit parang baliktad yata yung ano ko? Camera? I don't know. Ayan. Side natin konti. Kita nyo ba? Ayun. So, ito nga oh. Actually, in-expect ko maliit. Parang ganito. Ito yung huling dumating. Mga paper bills na dollar. Ayan. Kasi, balak ko. Actually, sorry ah, medyo ang daming gamit. Hindi ko makuan. Hindi ko rin napunasan tong acrylic box. Balak ko iipit dito. Siguro mas maganda kung tingin nyo, kaliwang kamay, kanan. Kanan kamay siguro. So parang iipit. Mas maganda ba bote ang hawak? But, siguro gawa parang ito ba? Ayan. Ito kasi may spare siyang kamay. Alam, medyo tanggalin man. Kasi last time tinanggal ko, medyo masakit sa kamay. Ayan, no? Medyo mahirap ikabit, masikip. But kaya naman. So, inisip ko, kung ilalagay ko ba tong, alam mo, itong Red Horse. Yan. Tingin nyo guys, mas maganda ba tong Red Horse? No? So, gagawa ko ng clip para kung ano, nakaipit siya talaga. Inisip ko ba paano eh. So, tape siguro or something para kung ano, nakadikit talaga. Di ba? Inisip ko pa paano. Ayan. Kita na ba guys? Ayun. Or itong parang paper money. Okay. Pang ano ko to, usually sa mga kotse dati, yung pirate siya, or sa mga <laughs> jeep na nakikita nyo. Before sa mga saraw, jeep siya. Or parang itong paper money. Parang sa, iya lang natin ng camera. Ayan.
Ito, kailangan alam ko lang kung naka-bundle ba siya or naalis ba isa-isa or what, di ba? Ayan. Okay. So, maganda ba kung ako nakalima, no? 1, 2, 3, 4. Ba't apat lang dumating? Alam ko lima yun ang in-order ko eh. Hopefully. Wala lang. Ano sa tingin nyo guys? Pera? O alak? Dapat pala makapal-kapal eh, no? Para nakaipit siya. Gagawa na natin parang maipit naman yan. No? Eh, abangan nyo guys pag ano, iipit natin. Tapos i-upload ko ulit. Okay? So, ayun guys. Abang nyo lang. Mag-ano ulit tayo ng mga bagong video, ha? Don't forget to subscribe guys. Salamat. Tosha din, ha? So yan, bali, iyan natin ulit. Assemble natin ulit. Thank you.